Good day mga tol, at ngayon nga kaagising ko nga lang ulit galing sa trabaho at meron ngang order sa akin na naman ulit ng hamster sa may Holiday Island Mall ata yun sa may Bagong Silang. At dito nga ako kukuha ng pair Syrian hamster dahil yun ang order sa akin, one pair at tatlong dagang Costa na male. So yun, gumawa na rin ako ng box, nilagyan ko siya ng divider at di, syempre dito sa maliit, dito ko ilalagay yung tatlong mice, tapos dito yung one pair na Syrian hamster. So yun, asikasuhin ko muna to mga tol. Whoop, whoop. At yun na nga mga tol, nalagay ko na nga dito at ito na nga yung tatlong mice na male at one pair na Syrian golden hamster. Siyempre dahil nga tanghali tayo nagde-deliver, maglalagay tayo pa rin ng basantela para iwas stroke sila mga tol. At nga pala mga tol, bukod sa deliver ko sa Bagong Silang, meron ulit ako kaswap na hamster sa speaker naman. At ito nga yung pair na dwarf hamster ko na isaswap sa speaker. At yung kaswap ko nga, ay yung nakaswap ko rin nung isang araw sa sombrero. So yun, okay na nga at nasikaso ko na nga to, tsaka yung ide-deliver ko sa Bagong Silang. At ayun, ride safe sa atin. Whoop whoop.
At yun na nga mga tol, nasa biyahe na nga ako at una akong pupuntahan yung dun sa may Holiday Island Mall sa may Bagong Silang. Yung panahon, good shit naman yung panahon. Kaso nga lang sana wag tumuloy yung ulan dahil nga nararamdaman ko na yung patak ng ambon. So yun, ride safe. Whoop whoop! Whoop whoop! Ha. At yun na nga mga tol, nandito na ako sa may Bagong Silang Phase one simbahan. Eh, hiningal ako, ahon kasi papunta dito eh. Tapos, dire-diretso na lang ako dito pa Holiday Island Mall. Kasi doon yung meet up namin sa may McDo. Ah! At ang oras natin ngayon mga tol eh, twelve thirty-eight. Whoop whoop!
At yun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Holiday Island Mall sa may Bagong Silang at dito yung meet up namin sa may McDo. <laughs> At kinabahan ako mga tol, pagtingin ko kasi dito, isa lang yung nakalagay. Tapos ito nawala, buti na lang nandito lang sa loob ng, ng bag ko. <laughs> Muntik pa mapurnado. So yun, waiting na lang ako dito mga tol. Tapos ito na yung next kong isa-swap naman sa Novaliches Bayan. Whoop, whoop.
Ito yung ano, puro male. Tapos ito yung pair na golden hamster. Ito yung I D color nito, pure dub yan. Ito yung babae, itong black. Tapos yung lalaki, itong male. Ay, itong ano, tapos yung lalaki, itong male. Ay, itong ano, itong male tuloy. Itong ano, oo, yung dub na yan. Palalain na lang ako dito sir sa ilalim ah. Butas kasi. Salamat ah. Thank you, thank you. Ingat, ingat. Whoop, whoop. So yun mga tol, all goods na. Nahatid ko na nga dito yung in-order sa akin sa may Holiday Island Mall sa may Bagong Silang. At ngayon nga papunta naman ako sa may Novaliches Bayan, sa may dating Nova Mall, para naman maipag-swap ng hamster ko sa speaker. Dun sa dati kong nakaswap sa may sombrero na normal. So yun, ride safe sa atin. Whoop whoop! Whoop whoop! <laughs> At ayun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Bikas, pa Caltex na ako at papunta na doon sa pagmi-meet upan namin sa may Novaliches Bayan sa may dating Nova Mall. At ang oras nga ngayon mga tol eh, one twenty na ng tanghali. At last na deliver na lang to sa pagsaswapan ko ng speaker. So yun, ride safe lang palagi sa atin. Whoop, whoop. At ayun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may Novaliches Bayan, sa may gilid ng Inasal, dito sa may simbahan. Ayan. At waiting na lang ako dito kay sir. At ito na nga pala yung hamster na isaswap ko. Ayan o. One pair ng dwarf hamster sa speaker niya. So yun, waiting na lang ako dito sa kanya. Whoop, whoop. Sir, check mo muna.
Ah, sinasama sila?
Oo, kasi ano eh, mainit eh. Pagka hindi ko ginawa yan, may stroke sila sa biyahe. O, ilan try ko muna?
Oh?
Ayan na nag-on na. Anong pangalan na ito? Ayan, I E.
At yun mga tol, merong depekto ang speaker at putol yung wire nito sa loob kaya kinancel ko na lang ang aming palitan. At dumaretso nga pala muna ako sa may gilid ng Nova Mall sa may pet shop para bumili ng kusot dahil hindi pa nga ako nakakabili ng isang sakong kusot sa pinagkukuhanan ko. At tatlong pirasong kusot nga lang muna ang binili ko para meron lang akong pansamantalang pamalit ng beddings ng mga trip kong alaga.
So yun, pauwi na nga ako mga tol. At nakapag-rides na naman ako. Bukod sa nakapag-rides na ako, kumita pa ako. <laughs> Whoop, whoop.